Ang isang tahimik na tao ay hindi mahiyain. Binabantayan lang nila ang kanilang sarili upang sila ay makapag-enjoy sa kanilang buhay. Karamihan para sa kanila ang katahimikan ay nilalarawan bilang pagiging cold at hindi magandang pakikitungo. Gusto ng mga tahimik na maunawaan ng mundo na ang pagiging tahimik ay hindi isang masamang bagay at dapat gawing normal. Narito ang ilan sa mga surprising na katotohanan tungkol sa mga tahimik na tao. Number 1. Mas gusto nila ang tag-ulan. Ang mga panahon ng tag-ulan ay tinuturing na isang hassle na humahadlang sa mga tao na gawin ang kanilang mga gawain. Ngunit ang mga tahimik na tao ay nare-relax at natural na nare-recharge nito. Ayon sa isang psychologist, ang mga patak ng ulan ay nakakapawi ng pagod na nagbibigay daan sa isip na harangan ang mga unnecessary na ingay at nagiging dahilan para makapasok ang isang tao sa isang meditative na estado na nagpaparelax sa mga tahimik na tao. Tinutulungan sila nito na mag-cope sa anxiety na dulot ng mga uncertainties. At nakakatulong din ito sa kanila na maglabas ng mga negatibong enerhiya na maaari ring humantong sa kanila na makatulog ng mahimbing. Ang kapayapaan at katahimikan ang nagbibigay daan sa mga tahimik na enjoyin ang kanilang sariling oras sa pag-iisa habang ginagawa ang kanilang mga libangan. Ang ulan ay maaari ring maging dahilan para marelax sila kaya mas mabuting iwanan na lang sila at hayaan silang magsaya sa mga sandaling ito. Number 2, hindi sila mahilig sa social media. Bihira ka makakita ng tahimik na tao na nagsisurf at nag-aaksaya ng kanilang oras sa internet o sa social media. Ang social media ay puno ng mga pekeng pangyayari at emosyon na maaaring mag-trigger ng insecurities ng isang tao. Naniniwala sila na ang social media ay para lamang sa mga taong mahilig makipag-interact. Ang social media ay exhausting at overwhelming na online platform na naghahatid ng maraming negativity sa anyo ng mga contents. Ang mga tahimik ay ginagamit lang ang social media bilang isang tool para makakuha ng impormasyon, hindi para sa pagpo-post ng mga pang-araw-araw na gawain sa buhay. Nasisiyahan sila sa paggamit nito sa iba't ibang aspeto, tulad ng pagsasaliksik, pagbabasa ng mga e-books, o paggalugad ng mga bagong interes at libangan. Napaka-private nila at ayaw nila na maraming tao ang ma-involve sa buhay nila dahil sa paggamit ng social media. Number 3, konti lang ang kanilang kaibigan. Hindi ito nangangahulugan na wala silang mga kaibigan o nahihirapan silang makahanap, ngunit ang kanilang mga pamantayan sa pagtanggap ng mga tao sa kanilang buhay ay mataas. Ang mga tahimik ay gustong mapaligiran ng mga taong tunay na nakakaunawa sa kanilang mga pangangailangan at nirerespeto sila. Ayos lang sa kanila na magkaroon ng maliit na circle of friends basta hindi toxic sa isa't isa.
Ang mga tahimik ay gustong magtagumpay sa buhay kasama ang kanilang mga kaibigan. Bukod pa rito, mas gusto nilang magkaroon ng mga kaibigan na kapareho nila ng interes at libangan para ma-enjoy nila ang mga quality time. Nasisiyahan sila sa isang maliit na circle of friends dahil nakakapagbigay sila ng sapat na oras sa kanila, sa halip na magsayang ng enerhiya sa pakikipag-small talks sa iba. Number 4, prone sila sa depression at mga mental conditions. Sa kabila ng positibong aspeto ng pamumuhay bilang isang tahimik na tao, maaari din silang magdusa mula sa mga hamon ng mga mental conditions. Dahil ang mga tahimik ay madalas na nag-iisip, sila ay madaling kapitan ng depression at iba pang mga condition sa mental health. Kailangan mag-recharge ng mga tahimik na tao, kung hindi ay magdudusa sila. Ang kanilang oras sa pag-iisa ay isang paraan ng pangangalaga sa kanilang sarili upang magkaroon sila ng kapayapaan ng isip. Ang mga tahimik na walang sapat na oras para mag-recharge o gawin ang kanilang mga gawain ay maaaring magkaroon ng hangover na humahantong sa mga issue sa mental health tulad ng anxiety, depression, isolation at iba pa, na maaaring maging sanhi ng kanilang pagiging irritable, less focus at pagkapagod. Number 5, highly motivated sila na magtrabaho mag-isa. Ang mga tahimik ay maaaring umunlad kapag nag-iisa dahil maaari silang magkaroon ng konsentrasyon ng walang anumang distractions. Ang pagtatrabaho na mag-isa ay makakapagbigay sa kanila ng kasiyahan dahil naisasagawa nila ang mga ideyang nasa isip nila nang hindi naaabala sa mga opinyon ng ibang tao. At kaya rin nilang matapos at ma-meet ang mga deadlines at magkaroon ng maayos na work-life balance. Ibinubuhos nila ang kanilang dedikasyon at pagsisikap sa kanilang trabaho at dahil dito sila ay nagiging isang asset sa klase o sa isang kumpanya. Nagtatakda sila ng kanilang sariling mga expectations at nakakamit ang mga ito na ginagawa silang tunay na nasisiyahan at pinagmamalaki ang kanilang trabaho. Number 6, mahilig sila kumonekta sa kalikasan. Ang isang mapayapa at luntiang kapaligiran ay maaaring magbigay ng isang ligtas na puwang para sa mga tahimik na tao upang makapagpahinga, makapag-isip, makapag-recharge at magnilay-nilay. Sa kalikasan, maaari silang magkaroon ng higit na pagtuon sa kanilang panloob na sarili sa halip na maabala sa kung ano ang nangyayari sa labas. Ang oras na ginugugol nila sa kalikasan ay nagbibigay sa kanila ng pisikal at mental na suporta na kailangan nila, kung saan madarama nila ang pagiging konektado at pagiging kabilang sa mundo. Ang isang matao at maingay na kapaligiran ay nagbibigay ng hamon para sa isang tahimik na tao. Ngunit ang kalikasan ang nagsisilbing coping mechanism nila sa pagharap sa stress at iba pang mental needs.
Number 7, sila ay sobrang self-reflective. Ang pagmumuni-muni sa sarili ay kadalasang ginagawa ng mga tahimik na tao dahil sila ay madaling kapitan ng overthinking. Gusto nilang suriin muli ang kanilang mga desisyon at siguraduhin hindi makakapinsala sa sinuman o sa kanilang sarili. Ang pagmumuni-muni sa sarili ang nagbibigay sa kanila ng oras upang gumawa ng mas mahusay na mga desisyon at nagpapahintulot sa kanila na magplano at mag-isip ng maaga. Sila ay hindi mahilig sa pagpapaliban. Gusto nila ang mga desisyong nakaplanong mabuti para hindi sila magsisi. Ang self-reflection ay kadalasang humahantong sa paggawa ng mga dialogo at pakikipag-usap sa kanilang panloob na sarili. Ito ay tumutulong sa mga tahimik na mapabuti ang kanilang mga kasanayan at suriin ang kanilang bisa. Ito ay nagsasangkot ng konstruktibong paghamon sa kung ano ang kanilang ginagawa at kung bakit nila ito ginagawa. Pagkatapos ay tukuyin kung may mas epektibo o mas mahusay na diskarte upang gawin ito sa hinaharap. Number 8, sila ay maingat sa pagpili ng mga risk na papasukin. Ang mga ganitong uri ng mga tao ay masigasig sa pagsusuri kung ano at kailan kukuha ng risk. Gusto nilang ilagay ang kanilang mga bets batay sa kung gaano karami ang kanilang alam sa risk na ito. Alam nila na ang pagkuha ng isang risk ay maaaring magpabago ng malaki sa kanila, kung saan maaari silang maging mas matapang, mas malakas at mas may tiwala sa sarili. Pinapakita nila ang kanilang kakayahang magpasya, gumawa at bumuo ng buhay na gusto nila. Nauunawaan na sila ay nagtagumpay na noong nakaraan at magagawa ito muli. Maaaring lumago ang kanilang kumpiyansa kapag nakikipagsapalaran. Nakakatulong ito sa kanila na maabot ang isang malusog na layunin at pinipilit silang lumabas sa kanilang comfort zone. Ito ay maaaring maging kapaki-pakinabang para sa kanilang buong pagkatao. Ngunit muli sila ay nakikipagsapalaran lamang kapag sila ay sigurado. Dahil minsan ang pagkuha ng mga risk ay maaaring magkaroon ng masamang epekto sa kanilang career, relasyon o kalusugan. At number 9, mabilis nilang nauunawaan ang impormasyon pero mabagal sa pagpapatupad ng mga pagbabago. Maaari silang matuto agad, ngunit pagkatapos ay mabagal sila sa pagpapatupad ng mga pagbabago. Ang mga pagbabago ay maaaring minsan ay labis na nakakapag-stimulate sa isang tahimik na tao. Ngunit sa tulong ng muling pagtugon at pagiging bukas sa pagbabago ay maaari nilang pamahalaan ito sa lalong madaling panahon. Sila ay mabagal sa pagpapatupad ng mga pagbabago dahil gusto nilang gawin ang mga pagbabago ng mabuti at maunawaan kung paano dapat gawin ang mga bagay sa ibang paraan. Tungkol naman sa paggawa ng mga desisyon, ang mga tahimik ay may posibilidad na gumuhit ng mga larawan sa kanilang isipan upang malinaw nilang makita ang layunin ng pagbabago at kung paano nila haharapin ang mga posibleng uncertainties na maaaring makaapekto sa kanila. Binibigyan nila ang kanilang mga sarili ng oras upang iproseso ang pagbabago. Sa pamamagitan nito, maaari silang maging komportable muli pagkatapos mag-adjust sa pagbabago na ito.
Ang mga tahimik ay may mga kakaibang ugali. Ang mga ito ay likas na sa kanila at kung minsan ay tila kakaiba para sa ibang tao. Ngunit kung iintindihin ng mabuti, maaari mong mapagtanto kung gaano sila kahanga-hanga. Ang mga tahimik ay hindi mabibigo na sorpresahin ng iba sa higit pang mga katotohanang hindi pa alam tungkol sa kanila. Gusto mo pa bang malaman ng mas malalim ang tungkol sa pagiging isang tahimik? Alam mo ba na masaya at kontento na ang mga introvert dahil tanggap na nila ang mga katotohanan na ito? Panoorin mo dito.